Kalods, so magandang tanghali sa atin lahat. So may napansin ako dito sa aking paglalakbay. So sa muli, ito po si Boy Juan. Ito po si, ayan po, kakaiba po si tatay, kanyang barong-barong. Pansin po ako at namangha po ako sa kanyang karitilya kasi iba-iba ang nakasabit. May mga pagkain. Meron pa siyang 3-in-1 coffee with cream. Freeze dry. Ito lahat ng mga nakakoleksyon yata ito, mga kalods. Ang dami niyang payong. Oh, parang tigulan nga na. Wala akong payong. Ang dami niyang mga pagkain, pero pagkain na yun parang hindi yata niya kinakain o napapanis na mga kalods. Nakakakain pala sa bossing. Kala ko pinapapanis na niya yung ibang pagkain. Kawawa naman, sira-sira na po yung karinderya niya.
Oo nga. Ang ano, tabang na. Pre, pakasaya ka, pre.
Lapitan natin mga ka-idol. Lapitan natin. Bossing, tanong ko lang, okay ba, may laman ba itong mga sardinas na to? Ah, wala lang. Ano yung mga pagkain nyo? Mga panis na? Pagkain sa aso?
Alay ko po sa ano, department store. Department store.
Oo, oo. Para reserba, reserba.
Hindi, alay po tawag yan, alay.
Ah, alay.
Alay po.
Ah.
Kaya yung mga ganda, matingnan.
Ah, yun pala yung mga nakasabit yan, alay. Ah, kahit saan ka naglalakad.
Nakita po. Kunwari po, nakita po. Nakita po.
Parang
Alay.
luma ito.
Alay din yan.
Bro, oh, luma po, luma.
Ah, luma. Ah. Paano pag umulan, mababasa ka?
Luma po.
Akala ko pagkain yan. Alay pala yan.
Ganda.
Kahit saan ka na lang makapunta.
Dito lang po.
Ah, dito ka lang.
Taga Pasay po ko.
Ah, tapos may nagbibigay ng pagkain.
Pasay.
Ah, ayun. Okay pa naman siya mga kaluds. Kasi napansin ko lang ano eh, yung so, alay pala yan. Ah, ano ka, busing, kasi medyo malapit na ulan. Baka mabasa, mahirap magkasakit. Meron ako dito, pandagdag na.
Okay lang po, salamat.
Okay, pandagdag kahit papaano. Okay, busing, salamat. Ingat ha.
Opo.
Malakas ka. Okay, yung pagulot. So, okay naman siya kausap. So, walang problema. So, ito lang napapansin yung karitilya niya. Okay. Yun lang po mga ka-idol. So, ito po si Boy Gala Juan at paki-like ng video at paki-share na lang sa more update ng video at notification. So, kung si Busing, okay naman po. So, walang problema. Okay lang, boss.
Okay po.
Thank you. Ingat at God bless po. Okay, mga ka-idol. Sige, bye. Awa naman. So, sana matulungan siya na nating bigyan ng pansin. So, para mapabago yung kahit ganyan yung sasakyan niya, karitilya niya. So, kahit siya lang paano napadpad, so, at least kahit para hindi mabasa. So, sa awa ng Diyos, okay naman siya kausap. So, wala namang problema. Yun nga lang, mapapansin mo, ang daming mga sabit-sabit ng mga bigyan pagkain. Yun sabi niya ay alay daw po. Okay naman siya at matino kausap. So, yun lang po mga ka-idol. At magandang tanghali po. God bless and more blessing to all of you. Bye. Paki-like na lang, share sa mga bagong update ng video at notification. God bless po.